Isang buwan na ang nakalilipas nang inilunsad ng higit 100 mga alkalde sa bansa sa pamumuno ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang Mayors for Good Governance Movement. Layon nito, magtulong-tulong ang mga alkalde na tuldukan ang korupsyon sa bansa.
Raise awareness on our responsibility as Filipino citizens to really fight for what is right for this country. And tuloy-tuloy na yung aming movement. In fact, last week nagkaroon kami ng face-to-face na workshop. 2 days before that, 2 weeks before that, we have a 3-day virtual workshop on how we're going to move forward, ano na yung mga strategic plans namin, ano na yung mga current plans namin to make the M4GG relevant.
Layon din nito na matutong umako ng pananagutan ang mga opisyal ng pamahalaan sa mga resulta ng kanilang pamumuno. Ang problema, sa 1,634 na mayors sa Pilipinas, higit 100 lamang ang pumirma sa naturang movement. Ang mas ikinalulungkot ng alkalde, sa Cordillera, anim lamang ang pumirma.
Hindi ko alam ang reason ng ibang mga mayors. I do not know bakit ayaw nila mag-join. Na ayaw naman namin silang pilitin. Basta we sent out word, nagpadala kami ng mga manifesto sa kanila. Pero hindi ko alam, siguro they have different reasons kung bakit ayaw nila mag-join.
Isa sa hindi pa nakapirma si Sablan Benguet Mayor Alfredo Dacumos. Kanyang paliwanag,
Honestly, inaano ko pa yung form. Hindi pa ako nabigyan kasi ng form kaya hindi pa nakapirma. Maganda naman yung movement for the good governance. Wala na problema yun.
Suportado naman ni retired General Reynaldo Velasco na dati ring mayor ng Santa Barbara, Pangasinan ang aksyong ito ni Mayor Magalong. Anya, kung hindi ngayon, kailan pa aaksyon ang mga nakaupo sa pwesto?
Now, it is up for the new generation to wake up. And the awakening that I think Mayor Magalong is coming up now is to put that awareness into the minds, especially the young people. Payag na ba kayo na yun na lang mayayaman, yaman ng yaman, congressman, anak nila, mga apo nila, yun na lang dahil sa pera nila?
Hamon niya ngayon sa mga alkaldeng hindi pa pumipirma, makiisa sa naturang Mayors for Good Governance Movement para maipakita ang malasakit sa pinamumunuang mga bayan at lungsod ng walang bahid ng pangungurakot. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.